Ayan, pauwi na naman tayo. Tapos na naman ang araw. <laughs> Pero nakabili na ako ng aking pagkain. Ayan o, yung aking pagkain. O, punong-puno yung ano ko. So, nakaramdam ako ng gutom. So, kailangan ko nang kumain sa ngayon. Ilan yung nag-interview sa akin? Tatlo, apat. So, tinginin. Pag may tumawag, sure. Ayan, time na naman. Magsakay ako ng tram kasi nga ito yun yung pinakamura. <laughs> Samantala yung pinakamura, di ba? So, titingin pa rin ako kung ano mabibili ko rito. Ayan, ito. Ito lang ang gamit ko lagi. Mas madali kasi walang hassles, hassles eh. Titingin lang ako dito kung ano yung mabibili ko. Ayan. Buti nga, ito. Ito. Maganda pa rin talaga pag eksaktong North Point yung sasakayan kasi nga wala nang hinto-hinto. Yung sinakyan ko kasi ano yun eh. Sai Kei Kwan. So yung Sai Kei Kwan, kailangan huminto ako doon sa mismong hintuan sa may McDonald's o kaya Jollibee. So ito North Point to eh. Pag North Point hanggang yun talaga doon sa pinakadulo-dulo ng boarding house ko, hindi ko na kailangan bumaba pa. Umuulan pa naman. Sa bandang to, medyo mahal-mahal kasi dito. Kaya ayaw ko bumili dito eh. Kaya kung bumibili man ako, dito talaga mismo sa ano to, doon sa may pinakadulo-dulo na yun, lalo kapag may sale. 'Di ba? Di naman sa pagtitipid. Siyempre, naghahanap tayo ng mura-mura. <laughs> 'Di ba? Dito kung ano magandang bag dito. Ang bag ko kasi lagi ako naka-knapsack. So gusto ko kunti lang naman yung dadalhin ko. So ito baka bumili ako kahit isa lang. Para pag maka-apply ako dun sa agency. So may makuha naman akong ano. Tsaka mas madali kasi siyang dalhin. How much for this? Ayan, bumili ako ng ano, ng bag. $50 siya. Yung sana isa gusto ko kaso ano, medyo mahal siya, 60. <laughs> Sayang ng $10, di ba? So ang $10 may mabibili na ako noon. Saan ka pa niyan? So ito yung sukli ng ano, 100. Oh. <laughs> Wow, matubig. Naghuhugas na sila dito. Dito ako ano, dadaan sa kabila. May gusto pa kasi akong bilhin. Bibili ako ng kunting pagkain ko doon sa dulo na yun. Oh. Kahit ano man lang, kahit anong makain ko kasi di pa ako kumain. Kumain ako kanina doon sa agency. Nagbaon nga ako eh. <laughs> So ngayon titingin ako ng kahit anong makain dito. Kahit ano man lang, basta meron, di ba?